Kasi ano kasi, magbabadminton tayo. Sino ba si Pia? Pia sa ano? Grade... Grade...
Oo, ang dami.
Four? Grade four? Grade four na yun.
Di ko alam ba't nandito kayo. Oh.
Okay.
Mm.
Mia, Magbabadminton, pero gusto table tennis. Ayaw.
Mm, ayan pa, ang dami. Aakyat na sila sa mga puno. Oh. Ayan pa. Sarap siguro gagataan yan. Ayan, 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 ayan.
Ay! No!
Mm, pati sa aming Duterte mayroon. Yung suha naming Duterte mayroon. Pati sa aking santol. <gasps> Ang dami nila. Ayun na. Oh. Pag inipon ko, pwede na to gataan. Ayan pa. Sa niyog. Oh, ano ka ngayon? Oh. Anong mayroon? Bakit ang dami nila? Oh. Umaakyat din sila sa pader. Mm.
Lobat na cellphone niya.
Oh. Tingnan nyo sa mga bulaklak ko. Ayan na sila.
Ayan pa. Sa aking mga bonggabilya. Oh. Gataan natin to. Masarap.
Hindi na nakita yung bulate.
Hmm, ayan, sa pader. Oh, dami. Oh. Oh, tingnan nyo. Di ko alam kung bakit sila nandito. Ang dami. Hmm. Hmm. Akyat sila dyan. Oh.
Wala nga! Tuto ka!
Yung pasok bukas?
Meron!
Ah, kala.
Bilis mo mauto.
Pang, pang, pang.